Mga kababayan, kumusta kayo? Nandito tayo ngayon hindi lang para sa chismis, hindi lang para sa balita, kundi para sa katotohanan. Sigurado akong maririnig ninyo, ang salita ang naging dahilan kung bakit hindi napalaya si Rodrigo Duterte. Pero ano ba talaga yung mga salitang iyon? Sino ang nagsabi? At bakit ito ganoon kalaki ng epekto sa desisyon ng I C C? Sa video na ito, bubuksan natin ang mga pahayag ni Sara Duterte at Rodrigo Duterte, at titignan natin ang legal na dokumento, mga expert opinion, at kung paano lahat yan, salita, galaw, emosyon, naging bahagi ng dahilan kung bakit tinanggihan ng I C C ang interim release request. Kung gusto mong malaman kung bakit mahalaga ang salita sa politika, kung bakit minsan mas makapangyarihan pa kaysa saksak, panoorin mo ito hanggang dulo. Subscribe ka na, mag-like, at i-share mo para malaman rin ng iba. Rodrigo Duterte, mga salita, legacy, at kontrobersya. Rodrigo Roa Duterte, ang dating mayor ng Davao, ang pangulong hindi paawat sa salita, pero sinabi niya iyon na gusto niyang gawin. Ang sa kanyang WarOnDrugs ay may madugong kabayaran, libo-libong namatay, maraming pamilya ang nagluluksa. Sa kanyang pagdating sa I C C, sinabi niya sa video message mula sa eroplano, "Whatever happened in the past, I will be the front of our law enforcement and the military. I said this already, that I will protect you, and I will be responsible for everything." Sa kabilang banda, hindi niya rin inamin ang lahat. Ayon sa desisyon ng I C C, ang mga ulat ng human rights groups na nagreklamo tungkol sa extrajudicial killings ay hindi nabigyan ng wastong paglilitis sa Pilipinas. But hindi lang salaysay ang pinag-usapan. Sa kanyang request para sa interim release, sinabing dahil naluma na ang kapangyarihan niya, mahina na ang impluensya. Sinabi ng depensa ni Duterte na si Counsel Nicholas Kaufman, "Mister Duterte is no longer the President of the Philippines, and does not command the same influence or power he is said to have abused during the period of the alleged crimes." Ngunit, ayon sa I C C, hindi sapat iyon. May mga dahilan silang nakita na, kahit may sakit at edad, may panganib kang mag-flight, maghadlang sa kaso, o mag-intimidate ng mga testigo. Sara Duterte, salitang palaban, salitang panganib. Sara Duterte, Vice President ng Pilipinas, anak ni Rodrigo, nang hindi lang basta tagapagtanggol, naging aktibong kalahok sa pampublikong diskurso. Ilan sa mga pahayag niya, "They were the ones that said that everyone has a human right.
So they should also accord human rights to President Rodrigo Duterte and for him to be sent back to the Philippines. Hindi po dapat ipikit ng korte ang kanilang mga mata na sila ay walang jurisdiction sa kaso. Kaya dapat po hindi natin tigilan ang panawagan natin sa I C C to send him home. At huwag natin tigilan ang panawagan natin doon sa loob ng Pilipinas na lahat sa ating gobyerno ay dapat gawin nila, bring him home. Sa usapin ng kalusugan at kondisyon, sinabi niya, he's very thin. He's not experiencing any major health problems. He's okay, he's being held in the regular detention area, not the hospital wing. At ang pinakatuhog, sinabing noong August nineteen, twenty twenty-five, Mister Duterte had told her that he wishes to return to Davao City, should he be granted interim release. Isang pahayag na tiningnan ng I C C Pretrial Chamber bilang tali sa posibilidad na hindi mananatili sa lugar ng release. Lahat ito, mga salita na malakas, may emosyon, may apila sa publiko, pero sa mata ng korte, hindi ito basta panaligan bilang garantiya. Ayon sa desisyon, the chamber notes that Mister Duterte's daughter allegedly indicated that he had told her that he wishes to return to Davao City, should he be granted interim release. This illustrates the will of his close family to help him elude detention and prosecution. Mga ekspertong salita at legal na bayaan. Narito ang mga pangunahing argumento mula sa prosecution at sa I C C Pretrial Chamber. Sa filing dated June twenty-three, twenty twenty-five, ang prosecution, sa ilalim ni Deputy Prosecutor Mame Mandiaye Niang, ay humiling na tanggihan ang interim release dahil to ensure Duterte appears at trial, prevent obstruction of justice or danger to witnesses, prevent commitment of further crimes within jurisdiction. Attorney Joel Butuyan, isang I C C-accredited lawyer, sinabi niya sa G M A Network, mahihirapan silang kumuha ng interim release, lalong-lalo na flight risk si former president. And then nandoon din yung possibility na ma-intimidate and ma-antagonize yung mga witnesses and matamper yung mga ebidensya laban sa kanya. I C C Assistant to Counsel Kristina Conti nagwarning. Malaki ang capacity niyang ito, sa totoo lang, maghasik ng lagim, kapag pinayagan ang interim release, maaari daw itong magdulot ng intimidation sa mga testigo, pati pagkawala o pagkasira ng ebidensya. Sa desisyon ng korte, the detention of Mister Duterte is required so as to ensure his appearance in these proceedings, that he does not obstruct or endanger the investigation or the court's proceedings, and to prevent the commission of related crimes within the jurisdiction of the court.
The chamber is of the view that, contrary to the defense assertion, there exists a risk that, should he be released, Mister Duterte will continue committing the crimes charged against him or related crimes within the court's jurisdiction. Paano tinimbang ng I C C ang salita at katibayan? Hindi basta-basta ang I C C, sila ay sumusunod sa Rome Statute at kanilang jurisprudence. Mga factors na tinitingnan. Risk of flight. May political network si Duterte, may mga anak sa posisyon, may impluensya. Kung siya ay palalayain, may posibilidad na hindi na bumalik para sa hearing. Risk of obstructing proceedings, witness interference. Sara Duterte at iba pang miyembro ng pamilya ay naglabas-salita na maaaring magsabing ibalik na sa Davao, send him home, I C C has no jurisdiction, mga pahayag na madalas na nagbibigay signal sa mga taga-suporta at posibleng testigo. Risk of committing new or related crimes. Dahil sa posisyon niya bilang mayor at kapangyarihan ng kanyang pamilya sa Davao, may posibilidad na mapanganib ang pagbabalik sa lugar na pinagmulan ng karamihan ng mga kaso. The moment I return as mayor, I will just double it. Health humanitarian arguments. Although iginiit ng depensa ang edad, walumpung taon, alleged cognitive decline, kondisyon ng kalusugan, iyon ay hindi sapat para malampasan ang unang tatlong risk factors. Dokumento na isinumite ay tinawag na speculative ng korte. Proposed conditions for release. Ang mga Duterte ay makonditions para makaiwas kung saan sila alanganin. Depensa nagmungkahi ng host country, electronic monitoring, restricted movement. Pero korte nakita na hindi ito mapanatag at hindi sapat para pigilan ang mga panganib. Sara versus Duterte, mga salita na pinuna ng I C C. Ito ang mga quote ni Sara Duterte na literal na binanggit o tinukoy sa desisyon ng I C C bilang bahagi ng risk assessment. Ang pahayag na nais niyang i-send him home sa rally sa The Hague kasama ang supporters, at ang pagsabing bring him home mula sa loob ng Pilipinas. Ang panawagan na huwag tigilan ang pagkilos ng gobyerno upang ibalik si Duterte, kahit nasasangkot sa kaso, ay nakikita ng korte bilang indikasyon na may public rejection sa mga I C C proceedings. Ang ulat na sinabi ni Sara sa publiko na gusto ni Duterte na bumalik sa Davao City kung siya ay makalaya, kung papayagan, pahayag na lumabag sa depensa na mananatili siya sa nilagyan ng release.
Ang pagtatanggol niya sa karapatang pantao ni Rodrigo, sabay sabing dapat, send him back, pati pahayag na, could not accept jurisdiction ng I C C, lahat ay nagbibigay ideya ng pagkontra sa legal process. Triggering mga detalyeng hindi madalas na ikwento. Alam mo ba na kahit habang nakapiit na si Duterte sa I C C, nanalo siya mayor ng Davao City noong May twenty twenty-five? Ibig sabihin, may suporta pa rin siyang matindi sa lokal. Sabihin mong may host country na hindi pa isinasa publiko, pero kulang ang kasunduan, hindi malinaw kung papayagan siya doon ng mga kondisyon. Sa desisyon, sinabi ng I C C na kahit si Sebastian Duterte, anak niyang lalaki, ay naging vice mayor ng Davao, katabi ng komunidad na inakusahan sa kaso. Kahit lumipat siya sa lugar labas ng geographic scope ng kaso, may posibilidad pa ring makaimpluwensya siya sa kurso ng mga testimonya at investigasyon. Ang mga medical na dokumento na isinubmit, may cognitive decline daw, may edad na, pero sinabi ng I C C na, they do not indicate how the condition negates the risks, they are speculative. Aral para sa atin, salita, kapangyarihan, at pananagutan. Mga kababayan, mas kaunti ang salita, mas kaunti ang pagkakamali. Hindi ito para pambastos. Para ito sa pagiging maingat sa pananalita, lalo na sa posisyon mo. Kapag leader ka, anak ka ng leader, may boses ka, may responsibilidad ka. Much talking is the cause of danger. Ang mga salitang send him home, no jurisdiction, send Duterte back, bring him home, hindi ito biro lang kung sa tribunal ka rin maglalaban. Nagiging parte ito ng ebidensya, naging bahagi ng desisyon na mag-detain pa rin si Duterte. Learn from your mistakes. Kung alaala mo, maraming beses na nangarap si Duterte na ipagtanggol ko ang aking sarili, walang paghingi ng tawad, walang palusot. Pero sa mata ng korte, may mga panganib na dulot ng kanyang mga aksyon at salita. Life lessons sa Sara Duterte versus Bongbong Marcos controversies. Sara Duterte nag-livestream na may mga pahayag laban kay Bongbong Marcos na nagdulot ng mga impeachment complaints. Hindi lang rhetoric, may legal consequence. Threats daw. Hindi literal na bala, pero salitang nakakapangilag, nakakapagpaalala sa mga testigo na baka may mangyari. Lahat ng salita may ganitong epekto sa mata ng korte at sa mata ng publiko.
Better to keep quiet. Mga kaibigang Pilipino, sa lahat ng ito, isang simpleng prinsipyo ang gustong ipaabot. Mas mabuting manahimik at isipin ng tao na ikaw ay hangal, kaysa magsalita ng marami at patunayan na ikaw ay hangal. Hindi laging tama na ipagtanggol ang sarili gamit ang malakas na salita. Minsan, tunay na katapangan ang pag-amin ng pagkakamali o pagiging mahinahon. Kung tayo ay may boses, gamitin natin ito hindi para maghasik ng galit, hindi para magpalakas ng puso o ego. Gamitin natin para matuto, para magtanong, para magpakumbaba. Salamat, mga kasama sa katotohanan, sa pagtutok nyo hanggang rito. Kung natuto ka, nainis ka, nagulat ka, share mo ito. I-like mo, i-subscribe mo, i-comment mo. Yan ang paraan natin para hindi lang tayo manatiling nanonood, kundi maging bahagi ng pagbabago. At tandaan, salita mo, sandata man o sumpa, may kaakibat na pananagutan. Maging maingat ka sa bibig mo. Tama ba si Sara? Tama ba si Duterte? Tama ba ang desisyon ng I C C? Ikaw ang susi sa sagot.